Niluwa mo? What's up mga kakuns? So ayan, punta kami sa Pampanga.
So ayan mga kakuns, on the way na kami papunta sa Vikings Pampanga. Habang yung mga kaklase ko nagkakantahan sa likod at nagkakaingay. So ayan, tutulog muna ako. Tingnan nyo ilong kong ngumingiti. Dahil sa ingay nila mga kakuns, ayan, nagising ulit ako. At pagising ko, nandito na kami sa Pampanga. Let's go! Ano ba yung tawag sa mga building na to mga kakuns? So ayan mga kakuns, nandito na nga pala kami sa S M Pampanga dito sa Vikings. Nagpunta nga pala kami dito mga kakuns for the seminar. Ayan, welcome to Vikings Pampanga Dine and Learn Seminar.
Sana all.
So ayan, sila yung mga kasama ko mga kaklase ko. So sobrang saya at sobrang the best experience ito para sa akin.
Paano masabi?
Mag-observe na nga pala kami mga kakuns, pero picture muna. Yun na nga mga kuns, dito nga pala sa Vikings Pampanga ay libre ka kapag birthday mo.
Tapos na silang kumain at tapos na mag-celebrate. So ako naman ay gagawa ng halo-halo. Tara, samahan niyo ako kung paano ko gawin ito.
Ngayon may kayabangan to.
So nilagyan ko ng jelly beans and mais. At nilagyan ko ng saging at kamote. Siyempre hindi mawawala yung ube sa halo-halo.
Huwag mong subukan.
So ayan ang halo-halo made for today. Vegan.
Dalawang beses na yan!
Ito nga pala sa Vikings ay libre lahat. Kahit ano yung gawin mo, kahit ano yung kunin mo ay tiyak na mabubusog ka sa sobrang sarap. Sa Vikings Pampanga, sulit na sulit ang bayad. Kaya tara na mga kuns, bisitahin sila dito sa S M Pampanga. Kaya ayan mga kuns, tapos na akong kumuha ng halo-halo. Yan nga pala mga kakuns yung kinalabasan ng halo-halo. So yan mga kuns, nakikita nyo naman ako, bagsak, bagsak, bagsak. Sobrang laki ng tiyan ko. So punong-puno na yan. Ikaw ba naman yung nakatatlong ulit sa main dish nila. Plus yung dessert pa nila na napakasarap. Pahinga lang konti mga kuns, tapos uuwi na.
Niluwa mo? So, ayan mga kakuns, napunasan ko na sila. Okay na. Mamigay tayo mamaya dahil mabait tayo.
Yun. Alam na.
Mamaya kayo sa akin. Nag-enjoy ba kayo?
Hindi!
Oo. Nakapag-uwi ba kayo?
Hindi!
Ako, nakapag-uwi. Gusto niyo ba?
Oo.
Ayan, tsaka yun.
Bengi!
Oh.
Baka kinain mo na, baka kinain mo.
Tanga!
Ito?
Paano kakainin?
Sa kaluluwa mo. Lawayan na ni Kenneth. Ayoko niyan yung matamis. Wala yung...
Oh. Oy!
Kuya, iharap mo dun sa
Si Justin!
Alis na sila. Kaya mo sila umalis.
Magic beans. Ako na
Natago na yun sa bulsa eh.
Ako na lang. Gusto ko yung pang in love eh.
Dinakot ko lang.
Sige lang.
Buti nga, hindi kami nakita ni Sir ano, yung kalbo.
Papatugtugin ko yung ano. Inubos niyo.
Moira, drivers.
Ay, gago ka!
Naka-vlog yan oh. Oo kayo, naka-vlog yan.
Saksak mo sa baga mo.
Naka-vlog yan oh.
Ganan mo.
Ikaw naman, be. Panay ka ano.
Dalawang beses na yan!
Kuha ka muna yan.
Naka-vlog yan ko kayo.
Kuya, stop the car.
Go kayo!
Oo, naka-vlog yan eh.
Bye-bye muna, one C. Alis na kami. Masarap ba yan?
Once nga pala tayo. Oo.
Ayaw mo ba?
Yoko. Malamig ko na kami.
No! Ayaw sa ano, harap ko.
Pare oh. <laughs> Meron ka rin.
Binasa na ako.
Naubos na kami kanina eh.
Kuya, nahilo na ako.
Kinain. Ba't ba malis agad tayo? Sarap pare.
Sarap nga eh.
Sarap pare.
Tara, mag-deads muna.
Sarap yan. Goods yan, goods.
Deads tayo. Hindi ko naramdaman yung ano. Ako nga, hina-high blood na eh. Hina-high blood na ako eh.
Hindi ka makaindi mo nangingi.
Uy, uy, nakita ka ng Panginoon.
Gawa-gawa lang eh.
Kaya pala naka-video ba nang pinapakuha mo kami?
Seryoso ka?